Mare Bolet, halika, kain tayo. Salamat, Mare Violy, ha, at ako'y pinakain mo ngayon dito sa inyo, ha. Kumain na talaga eh.
What?
Naman din, Mare, ng guhit ng tuyo, 80 naman din, kaya ako'y nagatipid na ngayon.
有人，
Pati man din, Mare, ang kilo ng manok, 300 na.
What?
Kaya ako'y nagatipid na.
Oh no!
有人，
Painom na lang ako ng tubig, Mare. Sige, Mare, salamat na lang na marami sa pagpakain mo sa akin. Yung pala'y mahal ang iyong mga bilihin na yan. Ah? Napakasensitive mo naman. Sinabi ko lang naman ang presyo ng mga ulam eh.